Parang makapili.
Makapili.
Tuturo.
Hindi, kasi sa makabagong lalaki kasi siya. Tingnan mo naman itsura.
Hindi.
Nasa? Tayo.
Ako naman kanina ko pa napansin yan, itsura pa lang.
Babae yan eh.
Ano?
Itsura pa lang.
Ano itsura niya?
Ano?
Bakla na. Ay!
<laughs> Makabagong lalaki nga, tanga. Itong bakla na to eh.
Ah, sige na, kantahin na natin.
Hayaan mo na, dito na nga tayo.
At pagka daw yan, nakanta niyo ng maayos, meron kayong pabuya.
Anong pabuya?
Ano?
Hoy, hoy, tapos na yung gun ban, ha?
Wanted? Ha? Tapos na ba?
Tapos.
Narinig mo na ba? O hindi pa. Tsaka hindi ako wanted para may pabuya.
Dito ako, dito ako.
Dito ako.
Ah, sige. Sir, ay, sir, sawa na sir kami sa ubi eh. Tinatanong ko ni sir, gusto ko raw ba yung ube? Sabi ko, tinatanong ko ni sir, pwede raw ba yung ube?
Ha? Ah. Oo naman.
Sabi
Kahit po wala.
ko, sawa na ako sa halaya.
Ano gusto mo?
Gelatin naman yung kulay dilaw.
Tanga! Oh, sige, guys. Kaya ko yan. Kaya natin yan. Halika.
Pero may bagong flavor ngayon yung gelatin, buddy.
Ano ang bagong flavor?
Kulay blue.
Anong blue yun? Ay, flavor yun?
Yung tatlong kunya eh. Tatlong flavor eh.
Tatlong ulo.
Aba?
Tatlong sangkap siya. Tatlo lang ang sangkap nun.
Para si Odette?
Oo, Tito Vic and Joey lang.
Aba? Parang chocolate, mango, and Rocky Road.
Oo.
Pinagsama-sama.
Kaya si Madam, ayun, hinahanda na ni Madam, oh.
<laughs>
Yung gelatin na kulay dilaw.
O, dali, dito tayo. Pumatong ka kasi mataas to.
Hindi ko na kailangan yan, buddy.
Ay, ako, papatong ako, mataas.
Sige, patungan mo. Mahilig ka naman talaga magpapatong.
Tanga!
Ano ba? Huwag ka mag-alala.
Dito ka.
At ina-idol ka na niya.
Sina, yung makabagong lalaki?
O, paglaki ko, mamanahin ko yung kalbo. Game.
Umayos ka rito.
Dito lang ako.
Umupo ka na dyan.
Dito lang ako!
Sige, ayan.
Paano? Ayan na nga, sinasabi ko eh, puro halaya lang ano eh. Nag-umpisa tayo sa halaya, matatapos tayo sa halaya ngayon.
Sa susunod, oh.
Oy! Oy! Kayong dalawa, nakakahiya kayo. Baka nanghingi kayo.
Bakit na? Ay, kusang inabot sa akin ni Sir.
Kung sa bagay, kahit video okay man, hinuhulugan siya eh.
Ito naman, kuha na kuha ng picture eh. Nakikita mo yung pag-abot eh.
Huwag mo ilalagay sa Facebook yan. Hindi alam ng papa kong bakla ko, ha?
Ikaw, huwag kang mag-alala. Bakla din siya.
Ano yun?
Tarantado ka, yung edad mo na yan, lagas na nga ang buhok mo, hindi pa alam sa inyo na bakla ka.
Actually, tinago ko, Al, kasi military yung papa ko. Ay, gano'n.
Bading din yung papa mo.
Military.
Bading din.
Hindi.
Tunay? Tunay na lalaki?
Tunay na naghahanap ng lalaki, tanga.
Sigurado ka.
Gago, doon ka nagmana eh. Kaya nagagalit.
Ah, sige, tirahin na natin.
Sige, gaga.
Kaya nagagalit siya si Madam eh.
Magkukwentuhan.
Sina? Madam Toti? Naku, sa kanya na lang yung lalaki niya. Hindi. Ayoko.
Okay.
Eh!
Nasa ulap ba ang iyong mga mata?
Hindi yan! Babawiin!
Eh, ba't kasi yun ang in-intro nyo?
Kasi kay Galileo yung intro eh.
Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lang.
Taranta, sandali! Puro pang matanda yung kinakanta nyo. Halatang halata yung mga edad nyo.
Hindi ako matanda.
Eh, mga tarantado kayo kung ano-ano yung ini-intro nyo eh.
Ah, sige.
Bohemian Rhapsody, bilisan nyo.
Ano na tayo?
Nag-iinit na yung ulo ni Sir. Ulo sa baba.
Uy, maraming maraming salamat. Nakakahiya naman dito.
Oh.
Ay, naku, kakantahin ko.
Hoy! Kantahin mo daw. Buddy, kantahin mo daw.
Beer pa nga. Isa pang beer. Sorry ah.
Kantahin mo daw at dadagdagan.
Eh, actually, sir, kahit wala naman, maligaya na kami. Basta maligaya kayo, maligaya na kami.
Oo nga, gwapo.
Oh. Paano?
Dalawa tayo ah.
Is this a real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy.
Because I'm
Easy come,
easy go, little high, little low. Hey, willows doesn't really matter to me.
to me.
Ayan, kaya-kaya ni Buddy yan.
Palakpak.
Ladies and gentlemen, my partner, Buddy Swan.
Swan!
Buddy Swan.
Mama,
Ayan.
Palakpak!
I miss the day that you
Ay, gago!
Wow!
leave to bother
Sasama ako! Wow!
Mama.
Sama ka?
Ano nangyayari?
Sama ka? Sumama ka na.
Ano? Sumama ka na. Ano ba yung sinisigaw mo?
Tarantado ka, pampatay yung kinanta mo.
Ano ba yung lyrics?
Mama.
Mama.
Mama, I miss the day.
Tarantado ko pa kayo.
Doon talaga pumulo.
Ikaw na. Tarantado to, hindi naman pala alam eh.
Yo eh.
Sir, pasensya.
Pakilalera ka eh. Ako kumakanta eh.
Sir, pasensya na po. Pasensya na po kayo sa kasama ko.
Kilalera ka.
Galing po ng Oblo yun.
O, ikaw na. Ayop na bakla ka.
Mama,
Ayusin mo ha. Palakpakan natin si Joey para sa mama.
just
Ay, ginagalingan pa sa may 100 hayop.
pull the card again, she said. Pull my trigger now instead. Mama, life has just begun, but now I'm
Uy, nakakahiya naman.
Huwag mo tanggapin!
Asan ka ba?
Uy!
Too late. My time's up. Since shivers down my spine, but it's taking all the time. Goodbye.